Isang daang taong pagsisilbi sa bayan, isang daang taon ng kagitingan.
Ginising ang ating puso't isipan mula sa pagkakatulog ng kamalayan.
Isang daan tungo sa karunungan, isang daan tungo sa kagalingan, daan na tinuro ng ating pamantasan, hiyang inilaan para sa ating mga anak ng bayan. Oh, oh. Dumating man ang hangin ng pagbabago, iskolar huwag patitinag, itaas ang kamao.
Kasing lawak at sing taas ng langit ang abot ng isipan mo.
Isang daan tungo sa karunungan, isang daan tungo sa kagalingan, daan na tinuro ng ating pamantasan, hiyang inilaan para sa ating mga anak ng bayan.
Magbago man ang panahon, pamantasan natin di patatalo. Iskolar ng bayan, noon at ngayon,
laging angat sa iba. Isang daan tungo sa karunungan, karunungan, sa kagalingan. Isang daan tungo sa karunungan.
Inalay ko ang sablay ko para sa pamilya ko at sa mga kabataan na napagkaitan ng quality education at para sa bayan din.
Inaalay ko po ang aking sablay para sa Diyos, sa bayan, sa kapwa at sa kalikasan.
U P L B Sablay twenty twenty-three!
U P L B Sablay twenty twenty-three!
U P L B Sablay twenty twenty-three!
Muli, ako si Grizel.
Ako si Jello.
Ako si Clyde.
Ako si Gab.
Proud nanay ni Nazi at Zai.
Magtatapos bilang magna cum laude.
Proud aktivista at proud artista. At ito ang aking kwentong sablay.
Muli, ako si Ino. Magtatapos ng kursong B S Agricultural and Applied Economics mula sa College of Economics and Management at ito ang aking kwentong sablay.